Ayaw na ninyo iboto ang kandidato ni Marcos. Ngano man? Kay kaning mga kandidatuhan ni sila man pod ang nagasulti kay Marcos, okay lang nga dili nimo ihatag imong saad, basta paligui lang mig AICS og TUPAD og AKAP, kami na'y bahala. Okay lang. Actually, sir, tinuod na. Impeachable offense no ilahang gibuhat kay PRRD.
Yes! Yes!
That is a betrayal of public trust. Classic. Dili nimo pwede kuhaon ang isa ka Pilipino dinhi sa sulod sa atoang nasod. Unya dad-on nimo, isakay nimo og airplane, dad-on nimo sa laing nasod ug ihatag nimo sa dayuhan niya. Mingon ka, ikulong na siya. Dili na siya pwede. Ang tawag ana sa international law, extraordinary rendition. It's a crime. Dili na siya pwede mo nang kanang ginaingon nimo nga impeachable offense, tama gina siya, sir.
Yes.
Siya dapat ang i-impeach sa iyahang gibuhat kay President Duterte.
Yes!
Ma'am, unsaon pag naay mo file, daman mi, naa mi articles of impeachment sugod pa sa sugar order number 1. Naa mi, naka-ready na siya, ma'am. Pero ma'am, grabe kaayo bayaray dito sa sulod sa House of Representatives. Milyon-milyon ang ginaistoryahan nito para mohilom ang mga congressman.
Buaya.
Ngano man, kaning mga kandidatuhan ni Marcos, sila man nagsulti, okay na na, ayaw na nang ihatag ang 20 pesos per kilo. Ayaw na nang saad nimo. Paliguin lang mig AKAP AICS. Okay na mi. Kami na'y bahala og pagpahumot nimo. Okay ra na imuhang pagdroga dinha, gadugo-dugo na na imuhang
Ito, oh, dumudugo na nga yung ngipin niya, oh. Ewan ko kung bakit dumudugo ang ngipin niya. Tingnan niyo yung ngipin niya, oh. Lumalabas yung dugo. Ano kayang dahilan yan? Pwede rin baka kumain siya ng dinuguan kaya dumugo yung ngipin niya. Or baka nakagat ni BBM yung dila niya kaya lumabas yung mga ngipin niya, oh. Parang nanggigigil yata siya. Daming dugo, oh.
Dugo-dugo na ang ngipon ug ang lagos. Okay ra na imong pagdroga dinha, maminaw gihapon mi sa imo tanan. Maglingkod mi diri basta balik baligo lang mis kwarta. Sila pod ang nagsulti. Sila pod ang nagasulti kay President Marcos nga okay lang nga bubuhat ka og mali. Basta maligo mi sa kwarta.
Mga leche sila.
Mao na, ayaw na na ninyong iboto. Kung nipili na mo dinhi sa pundok na ni Team Duterte, ang listahan, dad-an na ninyo inyong ang listahan.
Dili na.
Kibaw mo, matingala gyud ko aning mga Pilipino. Ngano, pag-exam, bawal ang kodigo. Magdala-dalag kodigo. Panahon sa boto, makalimtan pirmi ang kodigo. Dad-an na ninyo inyo ang kodigo aron walay magkamali sa pagpili.